Ito ho ang aking technique. <laughs> Yan. So yun nga ho, sa mga magsisimula ng pagkakambing, kung pinoproblema nyo ay bahay ng kambing, ay hindi nyo ho yan po problemahin para kayo makapag-alaga. Yan ho. Ipapakita ko sa inyo ang isang diskarte kung ang inyong mga alaga ay kakaunti pa. Tatlo o dalawa, yung mga mag-uumpisa ho, sa mga mag-uumpisa. Ayan ho. May bubong ka lamang, may yero ka lamang, kahit walang bahay, basta ito ang sinasabi ko sa inyo, yung may tungtungan. Dahil ho ang kambing ay hindi ho yan tataba, hindi ho yan gaganda kung hindi ho nakakatulog. Yan ho. Ang kambing ho, pag nasa lupa lamang nakatali, kagaya niyan, yung isang iyan, yan. Pag yan ho nasa lupa lamang, hindi ho makakatulog, hindi ho makakapagpahinga. Kahit ho madami ang inyong pakain, kung hindi nakakatulog, hindi nakakapahinga, hindi ho yan tataba. Yan ho. Hindi ho talaga yan tataba kahit anong gawin nyo na pakain, kahit anong sarap ng pakain. Ayan ho. Magandang hapon. At kita nyo ang quality ng ating Red Mama. Yan ho. Ito ay may sampa na black dapple. At tingnan nyo naman, nasa kanya na ho lahat ang pagiging quality ng isang kambing. Yan ho. Para ho sa akin, ayan ho. Basta may tungtungan, nakakasilong, kakain, hindi mababasa. Gayon ho lamang. Para ho iyang buhay ng tao, ay isipin nyo na lamang. Kung ikaw kaya ang patulugin sa lupa, ay digaw hindi ka makakatulog. Kaya yung pag-aalaga ho natin ng mga animals, ay ihalintulad natin sa pamumuhay ng tao. Ayan ho. Yan, atin na itatali. Oh, kita nyo yan? Oh, kita nyo naman yan. Ay, ang katawan, talaga namang napakakapal. Yan ho. Tapos ang nakasampa ho dito ay yung si Ninja na Black Dapple. Yan ho, kita nyo kung gaano yan kalaki. Ito ay 3 months ng pregnant. Yan. Plastic matting na elevated. Yan ho. Ito ho, yang may paa. Ayan. Tapos, meron ho silang bubong, yung hindi ho mababasa. Tatali na lang natin dyan. Oh. Okay na yan. Tapos lalagyan na lang natin ng kumpay dito, nakabitin. Oh. So, ayan. Maraming salamat sa mga bibili ho ng kambing. Marami ho tayo dito. Message nyo lamang ako. At lagi kong sinasabi sa inyo, kung wala na ho akong paanak, wala na ho akong palahi, ipaghahanap ko kayo dito sa amin ng akin naman ho sisiguraduhin sa inyo na magagamit, quality. Yan ho.
You know, lagi ko sinasabi sa pagbili at sa pag kikipag-usap sa tao, tiwalaan lamang ho para kayo makabili at ako'y makabenta. So yun, maraming salamat. Bye-bye.